Hi.
Uy, malalaglag ka.
Oh, hi.
Mabubuksan yung pinto.
Oh, tayo. Hmm, saan ka pupunta? Ha? Saan? Saan ka pupunta? Ala! Oh, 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 oh. <laughs> Bibitaw din pala eh. Oh, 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 oh. <laughs> Natatakot ka, no? Oh, oh.
Natatakot siya. Pero nakakatayo na siya.
Oh, bibitaw
Oo,
Walang
din pala eh.
nakatayo na siya.
hawak.
Ha? Oo nga.
Nakatayo, nakatayo siya isa.
Oo, tumatayo siya na walang hawak.
Bumitaw siya eh.
Pero pag naalala niya, ninenervyos siya.
Oh. Bumibitaw siya pag yung binubuksan ko. Sige, kapit. Hi. Pa. Oh. Oh, sige na. Oh. Uh, uh. Wah, takot ka, no? Takot ka mahulog. <laughs> Bilis. Bilis. <laughs> Ayaw. Wo. Oh. Oh, dito, bilis. Mm-mm, halika. Dito. Oh, lapit. Ayaw na.
Huwag ka na, bumitaw ka na.
Lapit. Ayaw bumitaw. <laughs> Wala, ayaw, takot.
Mauntog ka.
Oh, takot ka pa rin, no?
Mauntog ka.
Takot. Mm. Mm.
Bitiw na, nak.
Hmm, di ka nakasya dyan.
Mataas ka na kaysa sa electric fan.
<laughs> Hindi ka nakasya. Oh. <laughs>
Saan ka pupunta niyan? Ha?
Lo. Paandarin ko nga ito. <laughs> Ay, kumakapit ka dyan. <laughs> Sasakay ka pa. Sasakay ka pa. Oo. Sige, mo yun.
Ah, pinapaano niya.
Mm. Mm. <laughs>
Gusto mo palakarin?
Oh. Wee! <laughs> Sige, tulak mo na. Oh, dito pa. Mm.
Umaakyat yung bestida mo kasi lapad ng legs mo.
Mm. Mm. <laughs>
Hindi, tsaka masikip sa dibdib.
Mm. Oh, game. Oh, dito na naman. Bilis. Oh, dito ka na. Dali. Ano? Mamaya. Oh, sige, mamaya. <laughs>
Ha?
Ano pa? Ah, ano? Saan ka pa? Ano? <laughs> Oh, nasaan si Gia? Naipit niya yung paa niya.
Naipit ka?
<laughs> Yung paa niya natapakan niya yung isa.
Oo, wag mo itatapon yung damit mo. Bagong plancha yan.
Ano? Wala.
Masyado kang naninigurado.
Whoops!
Eh? Eh? Takot bumitaw. Oh, hakalaga dito kapit. Hawak. Ayaw. Di ayaw. Aw. Oh, sige, diyan ka.
G, naka, nakatayo ka na mag-isa eh. Kaya mo na?
Hmm. Halika dito, dali. Hindi siya makaikot.
Bitaw na.
Yung nakang niya nandyan pa rin.
Oh, nakatawag kasi. Paano rin? Oh. Ulo, ulo.
Tanggalin mo yung ano ate. Pakitanggal mo yan. Yan.
Oh, sige, tapak. Sakay na dyan. Bilis. Oh, sakay.
Doon.
Ayaw mo.
Yoko, yoko.
Ayaw mo.
<laughs>
Oh, yan. Sige.
Nag-pole dancing na naman siya.
Uy! <laughs>
<laughs>
Eh.
Gia, beautiful eyes ka nga.
Beautiful eyes daw, Gia.
Gia.
Mamaya maipit mo, paa mo yan.
Beautiful eyes. Gia. Beautiful eyes. Ay, hindi ko naman
Diyan, halika dito.
<laughs> Dito tingin.
nakita. Beautiful eyes.
<laughs>